Mag-reflash tayo mga kapiso ng ating S D card, no? Dahil uh, may problema na po ang ating S D card, so kailangan nating reflash, no? Siyempre bago mag-reflash kayo mga idol, uh, kailangan mayroon kayong card reader, no? So ang gamit ko mga idol, ito ay uh, Vincyo, no? Ayan, Vincyo na uh, card reader mga idol. So ito yung S D card, no? I-reflash natin. Tapos siyempre mag-download tayo ng Uh, image mga idol, no? Mga kapiso, no? Mag-download tayo ng image. So ilagay na natin to dito mga kapiso, no? Alright, so reflash natin. Uh, kailangan talaga mayroon kayong card reader. Alright, no? Card reader para mapabilis ang ating proseso sa paggawa at pag-reflash ng ating, ating image, no mga idol. Dahil nagka-problema ang ating S D card, so reflash na natin, no? So sundan lang ating video mga kapiso, no, para Uh, malalaman mo ang ating gagawin, no? Malalaman nyo ang ating gagawin para sa ating piso wifi, no? Na alright, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? Uh, sana magustuhan nyo ang ating video, no? Alright, sundan nyo ang ating video mga kapiso, no? Para madali nyo malalaman ang ating ginagawa ngayon, no? Uh, sundan nyo lang at siyempre huwag kalimutan pag-subscribe sa ating channel. Alright? Tara na, doon na tayo sa ating uh, laptop. So yun na nga mga kapiso, no? Uh, nandito na tayo sa browser, no? Uh, type lang natin dito mga idol, no? Uh, EZwifi Vendo, ayan. No? Tapos click lang natin to. Kasi dito tayo mag-download ng image, no? No, ito na yung site ni ezwifi, no, mga kapiso. Alright. So, ang Ang board ko ay Orange Pi one, no? So ito yung download natin, no? Yan, download natin ito mga idol. So click lang natin to. Uh, there was a problem with the previous. So ganyan talagang lalabas yan mga idol, no, mga kapiso. So pagkatapos natin yung download to mga idol, extract natin, no? So click ditong download na to ito. Download natin, click lang natin yan. Yan, double click. Tapos mapupunta agad tayo dito, no? So click lang natin to, download anyway, no? Alright, final version to, no? Uh, fifteen to mga idol, no? Alright. So download anyway mga idol. So ayan na. Nakikita na na dito mga kapiso, no? Nagda-download na siya, no?
Ayan, tayo lang natin mga kapiso, no? So, ganun lang mag-download ng image sa ezwifi mga idol, no? Napakadali lang, no? So, direktahan na natin to mga idol, no? Mamaya ipapakita ko rin sa inyo, no, eh, format natin yung S D card bago natin. Uh, kunti na lang mapatapos ng ating download. fifteen yan mga kapiso, ano? Version two point zero point fifteen, no, mga idol. Ayan, tapos na. Konti na lang mga kapiso, no? Right, thank you, love. Shoutout po sa ating lahat dyan mga idol, no? Shoutout nga pala sa ating developer, Sir Easy. Alright. So, done na. Alright. Check natin dito. So, nandito na siya mga idol, no? Ayan. Ito na. Tapos, siyempre, extract natin to mga idol. Ayan, extract natin to. Right click lang natin to mga kapiso. Ayan, extract all. Ayan, extract natin yung fifteen para gagana yung ating dinownload na image mga idol, no? Kailangan natin i-extract kasi hindi gagana yan pag i-extract. Tayo lang natin to. Tapos makikita na natin yan sa ating ano, uh, Win thirty-two Disk Imager, no? Alright. So punta tayo ngayon. Ayan na, extract na mga idol, no? Tapos dito tayo sa ating card reader, no? Tapos format natin. Meron na tayong uh, S D card ito mga kapiso. S D card formatter. Yan. An update is available. Do you want to update? No. Huwag natin update kasi matatagalan tayo. So, so format na natin to. Uh, formatting will be erase all data on this card. Do you want to continue? Yes. Continue natin mga idol, no? Ayan. Tapos yan na. Okay na. Uh, formatting was successfully completed. So, diretso na tayo doon sa ating uh, Win thirty-two Disk Imager. Dito tayo. Dito natin hanapin yung kailangan natin hanapin ba ito? Nakadina yan, no? Ayan na yung ating uh, S D card. So, dito natin i-click mga idol, no? Dito natin hanapin yung ating dinownload na image. No? Click lang natin yan. fourteen.
May mga luma pa ako dyan image mga idol, no? Ito na mga idol, oh, fifteen. No? Click lang natin to. Yan. Tapos double click natin dito para mapupunta na doon diretso sa yan, nandito na, no? Tapos i-write lang natin. Yan, ganun lang kadali mga idol, no? Ganun lang kadali. Write lang natin. Yan. Na writing to physical device can corrupt the device. Are you sure you want to continue? Okay. Yes lang natin yan. Yan, antayin lang natin mga idol. Ganun lang kadali ang ating ah, pag-reflash ng ating bagong image sa ating piso wifi, no? Mega big love shoutout po sa ating lahat mga piso. Right, mega big love shoutout po sa ating lahat, no? Uh, lalo lalo po sa ating uh, developer. Yan. Sir Tuba. Alright. Shoutout sa iyo. Maraming salamat sa iyo, Sir uh, A C from Davao. Alright. Mga Bisaya natin mga develop ano dyan, no? Uh, Ka-E C, no? Uh, bigay-bigay love shoutout po sa ating lahat. Alright, maraming salamat po sa inyong uh, pagsubay. Sa mga baguhan dyan, no? Uh, sa, sa mga master dito sa ezwifi, no? Uh, shout out na lang sa inyo. Alam ko, alam nyo na to, no? Itong ginagawa ko ay para lang to sa mga baguhan na, na nag-E Z Wi-Fi, no? Sa mga baguhan na nag-E Z software, no? Yan, para sa inyo to mga kapiso, no? Mga baguhan na ating mga uh, nag-E Z Wi-Fi dyan, no? Software. Yan. Hindi kayo magsisisi sa ezwifi, no? Dahil talagang napakasulit, no? Alright. Mabait pa ang ating developer. Kahit anong oras yan, kahit madaling araw yan, pwede kayo mag-message dyan, no? Pwede kayo mag-message dyan, mga kapiso, no? Sa kanya. At uh, wag niyo, ano, pag minsan hindi nakasagot siya, pero sasagutin din kayo na Sir uh, E C, no? Maraming salamat po sa inyong lahat. Lahat mga member sa ezwifi VENDO uh, group, no? G C, no? Uh, mega mega love shoutout po sa ating lahat. Sir Tuba, mega mega love shoutout, sir, sir. Salamat po sa iyong napakagandang software, no? Yan ang ating developer, no? Si Sir Tuba. No, Sir Tuba. Ah. Ang ating uh, developer ng ezwifi. Maraming maraming salamat po sa iyo, sir. Shoutout. Konti na lang, ninety-six percent.
ninety-six percent mga idol. Ayan na, alright, successful. So okay na ang ating image, no? Ayan, ganun lang. Okay na, i-click lang natin, no? Tapos, no? Uh, i-eject lang muna natin. I-eject lang muna natin daw bago natin bunutin. I-eject yan. So, okay na siya. Alright, salamat sa inyong lahat, no? Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye, ingat kayo lahat.